Naoya Inoue, isa sa mga pinakasikat na boksingero ngayon sa buong mundo. Naging undisputed sa bantamweight at kabilang sa top 10 pound for pound boxer sa ngayon.
With the monster.
Sa huling 10 laban ni Inoue, 9 dito ay sa pamamagitan ng knockout. Iilan pa nga lang ang nakakapalag dito kay Inoue at isa na dyan ay ang pambato natin na si Donaire. Dahil sa wala nang makatapat sa kakayanan nito sa bantamweight division ay naghanap na ito ng mas malakas na makakalaban sa super bantamweight.
All four are his. The king of the bantamweights, Naoya Inoue.
At sa unang ang sabak nito sa super bantamweight, nagkaroon nga agad ito ng tsansang labanan ang isa sa kilalang pambato ng Amerika na isa ding undefeated at unified champion na si Stephen Fulton na gaganapin sa baluarte ni Inoue. Sa videong ito ay ipapakita ko ang mga susi sa laban ni Inoue versus Fulton at malalaman nyo sa huli kung sino ang mas lamang at mananalo sa laban na ito. Unahin natin si Fulton mga idol. Ano kaya ang estilong gagamitin ni Fulton sa laban? Kung ating babalikan ang huling mga laban ni Fulton kung paano siya naging kampiyon kontra Angelo Leo at Brandon Figueroa, tinalo lang naman ni Fulton ng mga ito sa sarili nilang laro o fighting style. Napapantayan at nahihigitan pa ni Fulton ang mga ito sa buong laban at ang pagpapakita ng mas malinis na puntos. Matapang si Fulton na nakikipagsapalaran sa naging laban na iyon. Ngunit sa laban niya kay Figueroa, dito siya nakaranas ng madaming suntok galing sa kalaban na muntik pa niyang ikatalo, pero nakipagsabayan pa din ito at pinatunayan na siya ang mas matibay sa laban.
Stephen Fulton.
Sa huling laban naman niya kay Danny Roman, naging dalubhasa si Fulton sa pagdomina gamit ang kanyang reach advantage at galawan sa lona. Hindi niya hinahayaang makapasok at makagawa ng mga kombinasyon si Roman. Pinakita ni Fulton sa laban na ito na hindi kaya ni Roman na sabayan ang estilo ni Fulton.
Does is not easy to do. No. We are at the midpoint of this championship fight. Roman trying to put on the pressure.
Sa laban naman niya kay Inoue, kailangan ni Fulton makaisip agad ng paraan at estilong gagamitin para manalo sa laban. Susubukan ba niyang gamitin ang kanyang laki o i-pressure si Inoue na mas magbibigay kay Inoue ng pagkakataon makapuntos, o magiging defensive fighter at mag-aabang lang kay Inoue gaya ng ginawa niya kay Roman? Ngunit kung gagawin ito ni Fulton ay mas papabor ang hurado sa kung sino ang agresibo sa laban, lalo pat sa baluarte ni Inoue gaganapin ang laban. Kaya dapat hindi pwedeng mag-abang lang si Fulton sa laban na ito, bagkus ay makipagsabayan at makipagpalitan ng lakas ng suntok si Fulton kay Inoue. Ang tanong dito mga idol, makikipagsabayan kaya si Fulton kay Inoue? Dahil alam naman ng karamihan na mahilig umabante itong si Inoue. Magpunta naman tayo kay Inoue mga idol. Magagamit kaya ni Inoue ang kanyang fighting style kontra sa madulas, mas malaki at mahabang reach advantage ni Fulton? Maibibigay niya ba ang kanyang signature move kay Fulton?
Si Inoue ay nagsimula sa light flyweight division at ito na ang kanyang ika-4 na dibisyon sa pakikipaglaban. Sa karera niya sa bantamweight division, sa 9 na laban niya ay nakapagtala ito ng 8 knockout na panalo. Isa nga lang ang nakaligtas dito at ito ay si Nonito Donaire na umabot pa sa suktulang 12 rounds at dinumina ang buong laban. Sigurado ako mga idol na makakapagpakawala pa din ng mabibigat na suntok itong si Inoue sa super bantamweight division. Ngunit ang tanong nga dito ay kung magiging epektibo pa din ba ang kanyang lakas sa mas mabigat na dibisyon? Ang sagot dito ay kung paano mag-react si Fulton sa mga suntok ni Inoue. Si Fulton kasi mga idol ay nakaharap na ng mga mabibigat sumuntok, kagaya ni Figueroa, Arnold Kahegay at Isaac Avelar. Pero wala sa tatlong ito ang kapantay ni Naoya Inoue sa pagiging one-shot knockout artist. Kung sa tibay naman ang pag-uusapan, matibay talaga si Fulton. Ngunit papano na lang kung matikman ito ang mga signature move ni Inoue at kanyang kayanin. Malamang mga idol, tatagal ang laban na ito dahil matibay din itong si Inoue at hindi naman knockout artist itong si Fulton. Oo nga't hindi naman knockout puncher si Fulton, ngunit expert ito sa paggamit ng kanyang reflexes para malimitahan ang paglanding ng mga suntok ng kalaban. Kahit nga nako-corner na ito ng kalaban ay nagagawa pa din itong makapuntos ng malinis kaysa sa agresibong kalaban. Kung sa bilis ng footwork naman ang pag-uusapan ay di hamak na lamang si Fulton. Hindi ko naman sinasabi na mabagal itong si Inoue. Magaling humanap ng pwesto si Inoue para pakawala ng kanyang malalakas na suntok. Ngunit kung pure athletic ability ang pag-uusapan, mas magaling si Fulton at parang hindi napapagod kahit umabot pa ng 12 rounds. Sa kalamangan ni Fulton sa bilis at laki nito, kailangan ni Inoue na makahanap ng paraan para hindi siya maabot ng suntok at makakuha ng tamang timing para makapasok kay Fulton. Kapag papanoorin ang mga laban ni Inoue, magaling si Inoue humanap ng mga butas at kahinaan ng kanyang katunggali at hindi ito nagtatapon at nagsasayang ng mga suntok. Ang sikreto ni Inoue ay ang kanyang footwork. Ang kanyang balanse ay kakaiba at palagi siyang handang magpakawala ng suntok anumang oras. Sa tingin ko mga idol ay aabot ito sa sukdulang 12 rounds decision. Bagamat si Inoue ang mas malakas na knockout ability, huwag baliwalain ang mga kakayanan ni Fulton sa loob ng lona. Sinasabi nga ng ilan na underrated itong si Fulton. Alam naman nating underdog itong si Fulton. Sa tingin ko ay tatakbo ang laban na ito sa kung papaano magpapasya si Fulton sa laban. Ipapakita ba ni Fulton ng mas maagang round na ang super bantamweight ay iba at hindi siya natatakot sa lakas ni Inoue? O magiging defensive fighter ba siya sa mga opening round at hahayaan niya lang na sugudin siya ni Inoue? Mahalaga ito dahil depende sa kung paano magpapasya si Fulton sa laban niya kay Inoue at kung makakakita ba tayo ng umaatikabong bakbakan.
And now, big jab.
Followed with an uppercut, trying to go to the body.
Based sa huling laban ni Fulton kay Roman, sa tingin ko kung gano'n ang gagawin niyang estilo ay matatalo niya si Inoue. Lubos akong naniniwala mga idol na si Fulton ay may kakayahan at pisikal na kakayanan upang talunin si Inoue gamit ang reach advantage at in-neutralize ang mga signature move at malalakas na suntok ni Inoue. Sa huli, hahatiin ko ang pagkakaiba mga idol. Sa palagay ko ay lalamang si Fulton sa mga early rounds at sa tingin ko ay mahuhuli at makakatikim itong si Inoue ng ilang beses kay Fulton gamit ang mga counterpunch nito dahil sa pagiging defensive at paggamit ng reach advantage. Oo, magaling din si Inoue sa pag-ilag ng mga suntok at magaling humanap ng mga openings ng kalaban. Ngunit naniniwala ako na maipapanalo ito ni Fulton gamit ang mga puntos. 114 by 113 win para kay Fulton. Pero ang tanong dito mga idol, kung mapapanatili ba ni Fulton ang kanyang estilo hanggang 12 rounds? Dahil kung magsusunod-sunod ang mga patama ni Inoue sa kanya ay malamang mag-iiba ang takbo ng laban. Sa tingin ko naman mga idol ay sasapat ang kakayahan at abilidad ni Fulton para matalo si Inoue dahil gaya nga ng sinabi ko kanina, halos lamang si Fulton sa laki, reach advantage, footwork at defensive style at sasapat na iyon para manalo kay Inoue via decision. Mag-iiba lang ang takbo ng laban kung sakaling makatama ng maraming beses si Inoue ng kanyang mga signature move at kung magpapaapekto ba si Fulton. At malabo ding manockout ni Fulton si Inoue dahil puntusan nga lang ang labanan nitong si Fulton at knockout artist naman itong si Inoue. Kailangan lang maging consistent ni Fulton sa kanyang abilidad sa pakikipaglaban. Ano sa tingin niyo mga idol? Agree ba kayo sa mga sinabi ko?
戦いをするだけなんで、チャンスがあれば倒しに行きますし、そうでなければちゃんと勝つために徹底した boxing をしますし、多分 boxing が勝っていくと思うんで、どんな姿であれ勝ちに徹するだけかなと思います。